Kumusta, mga pet lovers? Maligayang pagbabalik sa Doc MJ Vlog, ang inyong channel para sa lahat ng kaalaman tungkol sa mga hayop. Ngayon, magbabahagi ako ng importanteng impormasyon tungkol sa isang karaniwang sakit sa balat ng mga aso, ang galis. Simulan na natin. Ang galis, o scabies sa Ingles, ay isang sakit sa balat na dulot ng mga parasitikong mites. Sobrang nakaka-discomfort ito sa ating mga mabalahibong kaibigan at pwede pang maging mapanganib kung hindi maaagapan. Kaya, pag-usapan natin kung paano ito malalaman. Madali lang malaman ang mga sintomas ng galis. Bantayan ang matinding pangangati, pagkalagas ng balahibo, at pamumula at pamamaga ng balat. Minsan, may mapapansin din kayong mga sugat at langib dahil sa pagkamot ng aso ninyo. Kapag nakita ninyo ang kahit ano sa mga sintomas na ito, importante na kumilos agad. Pero take note, madaming skin disease ang magkakapareho ng senyales. Ang veterinaryo ninyo ay magsasagawa ng skin scrape test para makumpirma ito at maibigay ang tamang gamot. Ngayon, dumako naman tayo sa paggamot. Ang unang hakbang ay palaging kumonsulta sa inyong veterinaryo. Maaari silang magbigay ng mga medicated shampoo, topical treatment, o kaya mga oral na gamot para maalis ang mga makukulit na mites. Sa mga malalang kaso, maaaring mangailangan ng aso ninyo ng ilang serye ng paggamot sa loob ng ilang linggo. Habang ginagamot ang galis, mahalagang panatilihing malinis ang paligid ng inyong aso. Labhan ng regular ang kanilang higaan, mga laruan, at mga gamit sa pag-aayos. Makakatulong ito para maiwasan ang muling pagkahawa at para mapanatiling komportable ang inyong alaga. Mas maganda ang pag-iwas kaysa sa paggamot, di ba? Ang pagpapanatiling malusog at malinis ng inyong aso ay malaking tulong para maiwasan ang mga mite. Iwasan din na makalapit ang inyong aso sa mga gala o may sakit na hayop dahil nakakahawa ang galis. Ang galis na ito ay nakakahawa din sa tao. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-thumbs up at i-share ito sa ibang mga pet lover. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, pindutin na ang subscribe button at i-click ang bell icon para ma-update sa lahat ng aming mga bagong video.
Sa pagsuporta sa Doc MJ Vlog, nakakatulong kayo sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa mga hayop at sa pagpapanatiling masaya at malusog ng ating mga mabalahibong kaibigan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.